Sa isang sulyap mula sa itaas, matatanaw ang isang dagat ng luntiang kagubatan. Isang kumot ng kalikasan na bumabalot sa kabundukan. Sa gitna ng huni ng mga ibon at bulong ng hangin, may isang anino ang nagkukubli. Hindi ito basta-basta ibon, kundi isang hari na nagmamasid sa kanyang nasasakupan. Dito sa puso ng mga bundok, naninirahan ang isa sa pinakamagandang nilalang sa mundo, ang agila ng Pilipinas. Ngunit bakit siya nagtatago? Ano ang mga lihim na bumabalot sa kanyang paglipad? Samahan niyo akong alamin ang kanyang kwento. Ang Pithecophaga jefferyi, o mas kilala bilang monkey-eating eagle, ay isa sa pinakamalaking agila sa buong mundo. Ito ay may habang umaabot sa isang metro, may lawak ng pakpak na halos dalawang metro, at may timbang na umaabot sa walong kilo. Isa rin siya sa pinakabihirang ibon sa kasaysayan. At ang mas nakamamangha pa nga, matatagpuan lamang siya sa Pilipinas. Sa puso ng mga gubat, partikular sa mga isla ng Mindanao, Luzon, Samar at Leyte, doon natin masisilayan ang kanyang kamangha-manghang pamumuhay. Sila ay mga hari at reyna ng kanilang teritoryo, nagpapakita ng likas na talino at pagiging alerto. Araw-araw ang agila ng Pilipinas ay gumigising sa tunog ng kalikasan. Sa kanyang matalas na mata, sinisiyasat niya ang kanyang teritoryo, handang harapin ang anumang hamon. Ang kanyang pangangaso ay hindi lamang para sa kanyang sariling ikabubuhay. Ito ay mahalaga rin sa balanse ng ating kalikasan. Bilang isang apex predator, kinokontrol niya ang populasyon ng mga hayop sa kagubatan, tulad ng mga unggoy, paniki at iba pang ibon. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa populasyon ng mga hayop, tinutulungan niya ang mga halaman at puno na lumago at umunlad. Ito ay nagbibigay ng malinis na hangin, malinis na tubig at proteksyon laban sa mga sakuna. Ngunit ang buhay ng agila ay hindi lamang tungkol sa pangangaso. Ito rin ay tungkol sa pag-ibig, pamilya at pagpapanatili ng kanilang lahi. Sila ay nagtatayo ng kanilang pugad sa mataas na puno, kung saan sila nagpapalaki ng kanilang mga inakay. Ang pagpapalaki ng mga inakay ay isang mahirap na gawain. Ngunit ito ay isang gawaing puno ng pagmamahal.
Ang mga magulang ng agila ay nagtutulungan upang protektahan ang kanilang mga anak mula sa mga panganib at turuan sila kung paano mabuhay sa kagubatan. Ngunit hindi lahat ng araw ay maganda para sa agila. Sa likod ng kanyang ganda at lakas, may isang malungkot na katotohanan na lagi niyang kinakaharap. Ang buhay niya ay puno ng panganib at isang madilim na kasaysayan ng pagdurusa. Mula noong dekada setenta, nagsimula ang walang awang pangangaso sa agila. Noong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo, tinatayang limampung agila ang pinatay para lamang gawing palamuti o ibenta sa mga kolektor. Bawat isa sa kanila ay may pangalan, may pamilya, may kwento. Ngunit baliwala ito sa mga sakim ang kamay. Kasabay ng pangangaso, winasak din ang kanyang tahanan. Mula taong isang libo siyam na raan at walumpo hanggang taong dalawang libo, halos kalahati ng kagubatan ng Pilipinas ang nawala dahil sa ilegal na pagtotroso at pagmimina.
Let's go to Southeast Asia now, and the Philippines is ranked as one of the countries most vulnerable to the impacts of climate change. It's regularly hit by powerful storms, landslides and flooding. Forests on the country's largest island, Luzon, are among the natural defences against extreme weather. But mining, quarrying and illegal logging have devastated much of it. Our correspondent Laura Bicker has this special report on those fighting to protect the remaining forest and those who want to exploit it.
Sa bawat punong pinuputol, isang pamilya ng agila ang nawawasak. Sa bawat kemikal na ibinubuga ng mga minahan, isang buhay ang nalalason. Ngayon wala pang apat na raang pares ng agila ang natitira sa buong Pilipinas. Apat na raang pares na lamang ang nagtataglay ng pag-asa para sa kanilang lahi. Ngunit patuloy pa rin ang panganib. Patuloy pa rin ang pagkasira ng kanilang tirahan dahil sa pagbabago ng klima. Ang agila ng Pilipinas, simbolo ng kalayaan. Ngunit siya mismo ay bihag ng ating kasakiman at kapabayaan. Ang kanyang pagtatago ay hindi lamang dahil sa takot, kundi dahil sa panghihina. Sa kabila ng madilim na kasaysayan, may pag-asa. May mga bayani na handang isakripisyo ang kanilang oras, lakas, at puso para sa agila ng Pilipinas. Ang Philippine Eagle Foundation na itinatag noong isang libo siyam na raan at walumpu't Pito ay nangunguna sa pag-aalaga at pagpaparami ng mga agila sa captive breeding program. Sa pamamagitan ng kanilang dedikasyon, nakapagpalaki na sila ng maraming inakay na kalaunan ay pinakawalan sa gubat. Ang Department of Environment and Natural Resources or D E N R kasama ang mga lokal na komunidad ay nagtatrabaho upang protektahan ang tirahan ng agila. Sila ay nagpapatupad ng batas, nagtatanim ng puno at nagbibigay ng edukasyon sa mga tao tungkol sa kahalagahan ng agila. Ang mga katutubong tribo sa iba't ibang bahagi ng kabundukan tulad ng Bagobo Tagabawa ay may malalim na respeto sa agila. Sila ay tradisyonal na nagbabantay sa gubat at tumutulong sa pagprotekta ng mga pugad ng agila. Sa tulong ng teknolohiya, sinusubaybayan ng mga siyentipiko ang mga agila sa gubat upang mas maunawaan ang kanilang gawi at pangangailangan. Sa pamamagitan ng mga datos na ito, mas epektibo nilang napoprotektahan ang mga agila. Hindi pa huli ang lahat. Meron pa tayong pagkakataon na baguhin ang kanyang kapalaran. Huwag nating hayaan na ang kanyang pagluha ay maging sumpa sa ating bansa. Ang agila ng Pilipinas ay hindi lamang isang ibon. Siya ay simbolo ng ating bansa, ng ating pangarap, ng ating hangarin. Ngunit bakit siya nagtatago? Bakit nababalot ng lihim ang kanyang paglipad? Ang kanyang pagtatago ay refleksyon ng ating kasaysayan, ng mga pagsubok na ating pinagdaanan, ng mga banta sa ating kalayaan. Tulad ng agila, kailangan din nating magtago upang protektahan ang ating sarili, ang ating kultura, ang ating kinabukasan. Ang bawat sugat sa kanyang tirahan ay isang sugat sa ating pambansang puso. Ang bawat agila na nawawala ay isang piraso ng ating dignidad naman.
Ngunit hindi tayo susuko. Tulad ng agila, mayroon tayong likas na lakas at determinasyon na bumangon muli. Ang kanyang lihim na paglipad ay hindi lamang tungkol sa pagtatago. Ito ay tungkol sa pag-iingat sa ating kalikasan, sa ating kultura, at sa ating kalayaan. Sa bawat pagaspas ng kanyang pakpak, ipinapaalala niya sa atin ang ating pambansang hangarin, ang maging malaya, malakas, at nagkakaisa. Ang agila ng Pilipinas, simbolo ng ating nakaraan, kinabukasan, at walang hanggang pag-asa.